Samahan niyo ako, magluto tayo ng dilis. Alam niyo ba kung paano pasarapin ang dilis? Dry dilis po ito. So ayan, tingnan natin kung paano tayo magluto nito at kung paano natin mapapasarap. Siyempre, ipapry muna natin ang dilis. Dapat deep fry ang ating pakaluto dito. So, pag na-deep fry na natin yung dilis, ano, kasi since tuyo yan, yung mabilis maluto at iaahon natin siya sa uh, mantika. Ayan, i-separate muna natin siya at yung pinagprituhan natin, maggisa tayo ng bawang at saka sibuyas. Ayan, syempre palalabasin natin ang kanyang amoy. So pag nangamoy na yung bawang at saka sibuyas, ilalagay na natin ang ating iba pang ingredients. Katulad ng kamatis. Ayan. So yung kamatis guys, pwedeng maliliit, pwedeng malalaki. So ayan, i-fry lang natin siya at isasama na natin ng mga sili. So kung gusto nyo na maanghang, dagdagan nyo ng siling labuyo or siling green na maanghang. So ayan, naglagay na rin tayo ng magic sarap para sa kanyang uh, lasa. Para hindi naman nakakaumay kung uh, salty lang ang ating dilis. Yung dilis kasi uh, medyo maalat na, no? So hindi na tayo naglalagay ng salt. So tinakpan natin para maluto yung kamatis at saka sili. So ayan, dahil luto na yan, durug-durugin lang natin konti at pagkatapos mag-add tayo ng tomato paste. Kung wala naman kayong tomato paste, okay lang. Pwede rin wag nyo nang lagyan kasi medyo pampapula lang yan. Pandagdag sa tomato. So ayan guys, ito ay napakasarap na simpleng luto sa dilis. So hindi lang natin ipa-fry ang dilis at iuulam at sasawsaw lang sa suka. So ganito ang ating pagluluto sa napakasarap na dilis. Ayan, pag naluto na lahat, pwede na natin ilagay yung ating pinag-fry na dilis. Tapos i-mix lang natin yan. Mix lang natin maigi hanggang sa ito ay mahalo na ng tuluyan. At pwede na natin patayin. At yan ay luto na. So ayan guys, thank you for watching. Sana gayahin nyo na. Ayan, yan po ay napakasarap. Masarap na pang-ulam. Mapaparami ang inyong kanin sa ganitong uh, luto sa dilis. Share nyo na guys. Ayan, may idea na kayo kung paano magluto ng masarap na dilis. Bye guys. See you next my recipe.
Wow.